Kamusta? Magandang gabi. Nakabisita ka na ba sa isa sa pinakamakasaysayang imprastruktura sa Pilipinas? Ang Symborio o Cementerio del Globo na matatagpuan sa isang sementeryo sa lungsod ng Taguig. Itinayo ito taong 1700 nang humigit kumulang sa 200 pulistas o yung mga kalalakihan edad 16 hanggang 60 sa loob ng 40 araw kada taon sa sapilitang paggawa o mas kilala bilang Polo y Servicio. Itinayo ito sa ilalim ng superbisyon at utos ng mga praileng Espanyol bilang himlayan ng mga peninsulares o yung pinakamataas na uring Espanyol na ipinanganak sa Espanya at mga insulares na may pangalawang pinakamataas na uri ng Espanyol na ipinanganak dito sa Pilipinas. Meron ka rin bang nakakakilabot na kwento sa likod ng Cementerio del Globo o mas kilala bilang Symborio? Halika, pag-usapan natin. Mag-iwan ka ng komento sa baba. Huwag din kalimutan magdasal at magpasalamat sa ating Poong Maykapal.